Uh, hello, good morning mga kapatid. Muli ako ay uh, narito upang uh, magbahagi na naman po ng uh, isang sa, uh, buhay na salita na inuusal ng siyam na beses at iniihip sa tubig, at yung tubig na yon ay iinumin. Uh, ito po ay nagbibigay karagdagang lakas sa katawang lupa natin. So kung ngayon ka pa lang uh, nakapanood, ay uh, hayaan niyo pong uh, panoorin hanggang sa matapos ang aking video, at uh, bago matapos naway nakapag-subscribe uh, ka sa channel kong ito uh, bilang uh, tulong mo na rin po sa akin. Uh, intro muna po tayo mga kapatid. Uh, welcome back sa aking channel. Uh, naway abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, walang karamdaman, at ligtas sa ano pa mang kapahamakan. Uh, lalong-lalo na po dito sa Pilipinas ay uh, may bagyo, so ingat po tayo lagi. Uh, lalong-lalo na yung nasa tabing uh, sapa o karagatan. Ingat po tayo lagi. Uh, ngayon naman, kung ngayon ka lang nakapanood nitong video, uh, paki-share, like. Yun, importante yung like. Malaking bagay po yan na inyo pong magagawa sa channel ko ito. At uh, paki-subscribe. Paki-hit nyo na rin po ang notification bell dyan sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Disclaimer naman sa, uh, sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito. Ito po ay para lamang po sa mga nag-aaral ng mga karununganglihim at uh, naniniwala sa mga ganitong content. At uh, anuman ang uh, inyong paniniwala ay aking gagalang, anuman po ang inyong uh, reliyon ay aking irerespeto. So, ganoon na lang, uh, respetuhan na lang po tayo. Uh, ang aking ibabahagi ay uh, yon, isang uh, isang buhay na salita na nagbibigay lakas sa katawan ng katawang lupa. So bago ang lahat ay mag-shoutout muna ako. So shoutout sa aking uh, aking uh, ano uh, channel member at uh, <clears throat> uh, thirty, uh, thirty na ba? thirty-one uh, nag-join, salamat sa inyo. Uh, malaking bagay yan na inyo pong nagawa para sa channel ko ito. At hindi lang po yan, uh, may, may mapapanood kayo na ina-upload ko na for members only, na kayo lamang po ang makakapanood. So, ganun din, subscribe sa, sa mga nag-subscribe, solid supporter ko, at sa silent uh, listener at saka mga basher ko, uh, shoutout po sa inyo. At uh, ganun din, uh, sa mga kapwa ko creator content, uh, content creator na ganito ang mga content nila, ay uh, mga kapatid, shoutout po sa inyo. At ganun din sa lahat ng uh, mga misyonaryo, albularyo, uh, manggagamot at, at alipin ng Panginoon. Uh, shoutout po sa inyo. Patuloy lang po tayo sa paglilingkod sa Amang May Likha. At uh, yun, sa mga gustong uh, maglimos pa ng aking uh, Tres Pico Roma ay available po. Ito po ay uh, seven hundred lang, free shipping na. At uh, i-P M niyo po ako sa aking F B account. Ang ibinabahagi kong ito nung nakaraan ay na na-delete, dinelete ni YouTube. Siguro may mali akong ginawa. So iulitin ko ngayon. Uh, yun, uh, medyo mahirap pala kapag ka nag, uh, nagagawa ka ng video tapos uh, may may nagawa kang uh, parang uh, violent ay uh, binubura pala ni YouTube. So kayo dyan, inaanyayahan ko po pala kayo na kung uh, kayo po ay uh, uh, ano uh, meron ka pangyayari sa inyong buhay na pawang katotohanan na mga kababalaghan tulad mga, ng mga naka-encounter ng uh, aswang, kulam, barang na elemento o na bad spirit, at uh, gusto nyo pong ipanarrate o iparinig sa ating uh, mga subscriber o sa dito sa channel kong ito, ay uh, pwede nyo pong ipadala ang inyong mga kwento. Yung tunay lang po ha. Ito ay hindi ko pinipilit kundi sa inyo po. Kasi uh, may itatatag po akong uh, YouTube channel din na parang horror story. So ina magnanarrate ako. So saan nyo ipapadala? Dito po sa aking Gmail account. Diyan nyo po ipadala at uh, mababasa ko naman po yan. At uh, ayusin ko na lang kung may konting uh, mga pagkakamali. Ako na pa ang bahalang mag-ayos. At ang uh, Ihahayag ko rin ang uh, susunod na upload ko, ihahayag ko ang aking uh, pa, uh, pangatlong channel, yung uh, horror story. Hindi ko pa alam kung anong pangalan uh, ng uh, channel na yon. So, binubuo ko pa lang. So, yon mga kapatid, uh, maraming maraming pong salamat sa mag uh, participate ng kanilang mga kwento. Uh, kung gusto nyong ibahin ang uh, pangalan, pwede rin, at ang lugar. So, yon. Maraming maraming pong salamat. Ang aking nang ibabahagi ito ay yung ano, uh, yung isang buhay na salita na nagbibigay lakas ng uh, katawang lupa natin. Atin, uh, siyempre, ang puhunan po natin ay uh, katawan sa pagtatrabaho sa araw-araw na gawain. So, ating protektahan ang ating katawan. Uh, nasa inyo kung uh, ito i-apply nyo, pero ito po ay mas magandang i-apply nyo sa inyong katawan sa araw-araw. Uh, pagkatapos ninyo ng devotion, pwede rin, o kaya bawat uh, uhawi kayo, ay ito po ang inyong babanggitin ng siyam na beses sa isang basong tubig na inumin po ninyo. So, akin ang po umpisa ng pagbabahagi. Uh, ito ang inyong sasambitin ng siyam na beses sa tubig na inyong iinumin upang kayo ay magkaroon ng karagdagang lakas sa inyong mga katawang lupa at kayo'y, at kayo'y hindi magsipagod uh, sa anumang gawain. At uh, kayo'y aking palalakasin ng kagaya sa lakas ni Samson at walang sino mang makakapigil dito. Yun po ang pamagat. Tapos itong isang buhay na salita ay i-apply nyo sa inumin. Uh, pag tuwing mauhaw po kayo, eh, ito na po ang iihip nyo po sa tubig ng isa, uh, siyam na beses. Uh, ito po ang uh, isang buhay na salita. Akin na pong babanggitin at isusulat ko dyan sa uh, screen. Sana inyo pong uh, makopya at matandaan. Isang, isang salita po lamang ito. Kaya madaling uh, tandaan. So ito na. Iksi, Hi, Yasi. So siyam na po, uh, siyam, siyam na beses niyo po uh, babanggitin ito. Nawa inyo pong makuha at nagustuhan ang aking binahagi. At kung uh, inyo pong nagustuhan at uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, baka naman pwede kang mag-subscribe sa channel ko ito. Ikaw na nanonood sa akin. Maraming salamat.